Good morning, good morning! Tayo ay magluluto ng agahan. Ito ang lulutuin natin, guys. Ohong, zucchini. Lagyan natin ng Spam at itlog. Parang scramble egg na may gulay. Ito ang itlog natin, guys. Ito lang, guys, ang almusal namin. Walang kaiba-iba, <laughs> walang kaiba-iba. Walang tinapay, yan lang talaga, guys. So karon para sa ngayon, nagbisaya ako. So ngayon, parang maiba naman kasi karamihan, guys, i-boil ay steam ko lang gulay pa tapos mag-scramble egg with Spam. Pero ngayon, ihalo natin lahat para maiba ang ating recipe. Halo-halo din pag may time. Yun guys, lagyan natin lahat yung sibuyas, saka yung garlic, at saka ang atsal. Konting atsal lang ang ating nilagay. So yun guys. Pagkatapos guys, tama na yun guys. Ilagay natin ang Spam para mapagod-pagod siya. Pagod, masunog, pasunog-sunugin din. Malamig na kami. Wala pang winter pero ang lamig na. Malamig ang panahon. May lakad kasi ang mga tao, kaya yun. Gising tayo ng maaga. Ipagod-pagod lang natin to ng konti. Yun guys, nilagyan na natin guys ang ating gulay. Tama na yun guys. Lagyan na natin siya ng asin. Konting asin lang. Konting asin lang guys. Ganito guys, oh. Ito na, kompleto na to siya guys. May garlic na siya. May, basta lahat nandito na guys. Pero, paano siya guys? Walang asin, salt free. Kaya, nilagyan natin ng asin. So, konti lang ilagay natin. Seasoning, herbs. So, Yan na, ilagay na natin ng itlog. So, mahilig ka sa soy. Mahilig ka sa soy, ate. Ganun lang natin. Ganyan na siya. At hati-hatiin natin. Ready na, guys. Ready na siya sa ating almusal. Okay, ganyan na siya, guys. Ito na yung hahanguin na natin, guys. Thank you for watching.